Bossing, good morning. Ito tayo mga bossing, <clears throat> mag ano tayo? Ah, magtatanim tayo ng gabi mga bossing. Ah, ito mga bossing. Yan, dagdagan natin yan dyan mga bossing. Ito dyan. Sa ito. Ito mga bossing.
Are you sure?
Tapos dito, isa. Dito rin mga bossing. Yan mga bossing. Ito yung pangdagdag natin mga bossing, oh. Ito na yun mga bossing. Tatanim natin mga bossing. Linisan muna natin.
A few moments later.
Okay na mga bossing. So natapos na natin mga bossing, ano? Ito yung una kong mga tinanim mga bossing. Dinagdagan ko lang gawang may malalayo kasi yung ano niya eh. Kaya siguro sa sunod na buwan ito ay maganda na to tingnan mga bossing. <clears throat> Anuhan natin ng abono yung mga bago nating tanim mga bossing. Yan na mga bossing. Dito na lang mga bossing.